Magandang hapon mga brods. Mamana naman tayo. Yan oh, kasama natin dalawa.
Yan o, i-attach na bayan natin sa vlog.
<laughs> Si pare ko yun, nandun oh. Mag-harvest daw siya ng payata sa kamuong. Dito na tayo sa spot. Dito lang sa malapit. Di pa nagdayo. Kalma ng dagat. Pa high tide na. Sunod na kami dadayo. Dito lang muna sa malapit. Kuha lang ng pangulam. Sana makadali. Kasama natin oh.
Tapos may pula doon ng motor.
Sige na mga brods, mamaya na lang. Yun mga brods. Mahon na tayo. Yan ang huli natin oh. May pangulam din. Nakakuha tayo ng isang pugita. Mga kalahating kilo. Yan oh, yan lang, maliliit. Pwede na din yan pangulam. Kaysa bibili pa tayo. Okay na din yan. Malaki-laki din yung pugita natin oh. Abang-abang na lang mamaya mga brods pagdating sa bahay. Prito natin to saka tula, tinola. May lang, hintayin pa natin yung mga kasama natin. Nandun pa eh. Doon oh. Hintayin na lang natin. Dito na mga brods yung kasama natin. Yan oh. Paahon na. Paahon na sila. Siguro maraming huli to. Kasi nagpahuli eh. Yung huli nila. Parang marami silang huli eh. Ano? Ano pare koy? Marami?
Maraming kuha.
Ha?
Marami?
Daya gid ang kuno.
Ha?
Ang tugas-tugas birahon.
<laughs>
Daya gid ang gunahon. Kung itong pagyo.
Sino?
Nako no. Di ko na pero kabaw yung lawas oh.
Hi.
Aduit akong dudyong.
Oh, sayang.
Ha? Di mo?
Sayang pa.
Kuning nila ho.
Brods, yung pagi ni Parekoy.
Kanugon ah.
Ha?
Yaw, ako dito ako dudyong.
Sayang yun. Binilin mo. Hindi mo kinuha yung pagi.
Kuwan lang ho ning lang ah.
Kaso bawal yun.
Pagsangat ko, nalahog ko pagsangat ko, nakita mo.
Kaya ang huli ni Parekoy.
Ah. Nugo no pagi ah.
Hindi mo nakita.
Ha?
Din.
Di lang ho, itong pabalik ako.
Yan di ho.
Tiyog ako. Galahog ako to. Dili ho. Di, kuwan lang ho, nagbuhit lang sa uyo. Di kaboyo? Lawas.
Bahoy na. Ano nga?
Kihaba ang pano, ang ikog, kihaba ho.
Ikog. Ano nga pagi?
Kung daw maitom it na gray gray.
Ah.
Gray gray iya kulay.
Kabahoy na konta. Sayang.
Hindi, gago ho.
Ay, ano nadugang mo pa?
Buyas ko ano.
Takoy bahoy mo sulig ah. <laughs> Inato mo pa kung may bahoy nga sulig ah.
Ayaw, nga ni pare ko tagali pare ko ito buhit ko to.
Oh, maraming kuha si Parekoy oh. May langka-langka pa.
Nabuhi ko kung dato pare kay tugas-tugas lang nga sangatan kay ang ano, ang sulod pa kadto pa. Ay ginasangat ko hay ginabira ko ako udyong hay. Putang ka tugas bira ko ng udyong.
Yan mga brods oh. Patingin nga ang huli mo Parekoy.
Yun na pare.
Taya. Oh. Oh. <laughs> May langka-langka pa. Ang huli ni Parekoy.
Pare kung nadaya ko pare kung nabuhi ko. Hayop.
Oh.
May singko pa ako ah.
Yan ako na.
Ito na.
Oh.
Yaw, kanukon. Hayop.
Huli ni Parekoy, pang-ulam na. Puro payata.
Diba, sini pare.
<laughs> Harvest yung payata.
Sini.
May tagian ako gina nakita. Boy boy da. Yung kasama.
Ako loko sa. Nakita mong pagi?
Ay, Chard, tamo.
Ha? Nakita mong pagi?
Ya.
Bahoy nga at ay.
Kasama natin ang isa. Ang huli mo.
Ya mo natira?
Oo, ito, mahuli na. Teka, buhay lawas to.
Ay, mo natira?
Natira ko, duhit. Kumuha lang ko, gumuhit lang sa'yo.
Huh.
Alam, ano ba yan? Charlie, kung bayan ako?
Hmm?
Tapos puro bayan ang hagoy na ako? Kaya ito isda na itong kabayo na.
Ha?
Naupos puro bayan na, Chard.
Ha?
Puro.
Vapor-vapor?
Ginakaw na.
Oo.
Ay, oo, ginaihaw na.
Inaihaw.
Ano ba?
Namit ang ihaw.
Ang hagoy na.
Ihaw.
Hmm.
Ito ko locos, oh.
Ano? Mga brods, nakakuha siya ng vapor-vapor. Ang
Bapor bapor.
Iya, kanugo na tong pagi ah.
tawag sa amin, no?
Pero, locos ako na ho.
Oh. Ay. Ayaw, may locos ka, oh.
Ano yan?
May bahoy na da.
Boy boy ng locos oh.
Pangsuya na kita, mga brods.
Kanugo na tong pagi kabahoy.
Mga brods.
Ano ko bali.
Ano?
Tama, Chard.
Nagwada?
Kita si pare buko na.
Tanggalan ko lang.
Kung nagiden ni pare lain no.
Ha?
Hindi ko pala sure.
Na. Mga brods, nakauwi na tayo. Ito yung huli natin, oh.
Tanungin ko nga, kaya kaya yun?
Pugita, oh. May pugi. May ahas dagat. Yan, oh. Maliliit lang, pero pwede na yan. Pang-ulam na din yan.
Ano sasabawan natin dyan, Tart?
Yung ano, ito. Danggit.
Okay.
Tsaka itong pugot, akin yan eh.
Huwag mong sabawan yan.
Pwede yan. Hindi naman mag-ano yan. Ngayon, daingin ko to eh. Daingin natin to mga brods yung ano, ahas dagat. Ubod. Ito. Lagay sa rep. Yan. Sa aming salamat sa biyaya. Maraming shout out din pala sa ating mga subscriber sa walang sawang suporta. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. Ganon din sa mga bago. Pa-subscribe naman mga brods para laging updated sa bagong video. Ganito lang muna yung video natin eh. Wala pa tayong GoPro.
Eme ka na naman, Tart.
<laughs> Baka meron mag-sponsor. Salamat agad. <laughs> Okay mga brods, hanggang dito na lang muna. Salamat. Yan mga brods, kain na tayo. Yan o. Ito na yung tinula natin. Yan o. Tinulang pugot.